Dito tayo ngayon sa bilihan ng tuyong isda sa Rosario, Cavite. Yung ganito pong kalalaki na ano na tuyong salinas, ito po ay 230. Ito pong isa na ganitong kalalaki ay 190.
Ito yung 250.
Update price tayo ngayon ng presyo ng tuyong isda. Dito lamang yan sa Rosario, Cavite.
7.
Bago itong tuyong isda nila, oh. Ito yung salinas.
Magkano yun?
Ito yung maliliit, 190.
67. Ito.
At ito naman po ay
1, 20, 42. Tama. Eksakto 67. 110.
230.
No.
Dito lamang yan sa may Rosario, Cavite.
Okay na to, ano?
900. Ito yung tuyong pusit na ballpen ang tawag. Update price po tayo ngayon. Sa naghahanap po ng mga tuyong isda at daing na tuyong pusit, dito lamang yan sa Rosario, Cavite.
Kasi na po yan, sir?
Ito po ay 900 ang kilo nitong tuyong pusit. Itong ating isang pusit magkano?
900.
Pares 900. Anong tawag sa pusit na ito, ate?
Zamboanga.
Zamboanga. Itong ballpen, saan galing to ate na tuyo?
Zamboanga mo. Isa lang yan sila.
Ah, mga Zamboanga. Yan, pares po itong 900. Yan, presyo yan dito sa ano ha, sa Rosario, Cavite. Ito yung papunta sa may Pandawan, sa may Bulungan. Lagi sila dito may mga tuyong isda. Yung labahita ay 240 ang kilo. Ate, dito sa Hiwas, magkano?
200.
200. Sa sapsap ate, magkano?
300. 250.
300. May 250. Nandito lamang po yan.
Pag nag-vlog niya, paano kayo makatulong?
Sa mga naghahanap po ng tuyong isda at tuyong pusit, punta na lamang po kayo dito sa may Rosario, Cavite.
50, 50, 50.
Marami po dito pagpipilian na tuyong isda at daing na pusit. Meron din sila mga danggit. Mga danggit po, ito po. Oh. Daming pagpipilian. Punta na lamang po kayo dito.